Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na parang ikaw na lang lagi ang nag-e-effort? Ikaw na lang ang sumusuyo, ikaw na lang ang humahabol, ikaw na lang ang gumagawa ng paraan para magkaayos, samantalang yung isa, parang okay lang sa kanya kung mawala ka. Tapos may araw na bigla kang mapapagod. Yung tipong napatingin ka sa salamin tapos napaisip ka, "Worth it pa ba to? Bakit parang ako na lang lagi ang lumalaban?" And the funny thing, the moment na huminto ka, the moment na hindi ka na kasing reactive, dun sila magugulat. Dun sila biglang lalapit. Dun nila marirealize na, "Uy, baka mawala na siya." Ang ironic, no? Kapag available ka lagi, hindi ka nila pinapansin. Pero kapag nag-hibernate ka na parang Netflix na walang signal, dun bigla silang interested. At dito nagiging interesting ang adult life, lalo na para sa mga 25 pataas, yung phase na hindi ka na bata pero hindi ka pa senior, pero mentally pagod ka na sa mga paulit-ulit na pattern ng tao. Kaya natin to pag-uusapan ngayon. Kasi habang tumatanda tayo, nagiging priceless ang energy natin. Ayaw mo nang aksayahin sa maling tao, maling laban, maling sitwasyon. Mas conscious ka na kung saan mo nilalagay ang oras, puso, at effort mo. And the truth is, may power ka na hindi mo napapansin. Hindi yung power na magmukhang strong palagi ha, kundi yung power na pumili, tumigil, at mag-set ng boundary para sa sarili mo. And sa video na to, gusto kong kausapin ka ng parang tropang nagkakape sa hapon, relaxed, real talk, walang arte. Usapang bakit kapag tumigil ka kakahabol, dun ka nila hahabulin. Hindi dahil gusto natin silang pagtakbuhin, kundi dahil gusto nating maintindihan ano ba ang nangyayari sa dynamics ng tao. Bakit ganun? Bakit may mga taong una nilang ini-ignore ang presence mo, pero biglang naghahunt kapag hindi ka na visible? At dito papasok yung unang insight, yung pinaka-obvious pero madalas natin i-deny. May mga tao talagang nasasanay sa presence mo. Nasasanay silang lagi kang andiyan. Nasasanay sila na ikaw ang nag-a-adjust. Ikaw ang nagsosorry kahit hindi ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang nagpaparamdam. At dahil nasanay sila, hindi na nila nakikita ang value mo. Hindi dahil wala kang value ah, kundi dahil too available ka, para siyang hangin nandyan lagi, kaya hindi nila napapansin. Pero subukan mong dumistansya. Subukan mong hindi mag-reply agad, hindi mag-initiate ng conversation, hindi maging emotional sponge ng mga problema nila. Bigla silang magugulat, parang, "Wait, nasaan siya? Bakit ang tahimik? Bakit parang hindi na ako priority?" Doon nila mararamdaman ang presence mo through your absence. Kasi ganito yan, people don't appreciate what's always there. They appreciate what they fear losing. Kaya kapag ikaw, na lagi nilang inaasahan, ay biglang nagpakita ng self-respect, Doon sila na alarma. At hindi mo ginagawa yon para magpa-special. Ginagawa mo yun kasi tao ka, napapagod ka, at hindi masama mapagod. Hindi kasalanan mag-step back kapag ikaw na lang pala ang sumusulong. Pero ang deeper layer nito, hindi lang to tungkol sa love life, pati sa friendships, pati sa trabaho, pati sa family minsan. Ever notice na kapag ikaw yung laging yes, laging sige, laging ako na, parang normal lang sa lahat? Pero kapag sinabi mong pass muna ako, hindi ko kaya, may ginagawa ako ngayon, doon sila parang nagugulat na may sarili ka palang limit, na may sarili ka palang mundo. And here's the second insight na gusto kong i-share habang fresh pa yung realization mo. People respond to the energy you give. Kung energy mo araw-araw ay ako na bahala, ako mag-e-effort, ako ang magpapasensya, ang mare-receive nila ay, "Ah, hindi siya aalis, kahit anong gawin ko, andyan lang siya." Pero kapag ang energy mo biglang naging calm, steady, hindi nagmamakaawa, hindi naghahabol, biglang nag-iiba ang tono nila. Mapapansin mo yung dating hindi nagre-reply, biglang nagme-message. Yung dating walang pakialam, biglang curious kung kamusta ka. Yung dating hindi maka-effort, biglang nagpapakita. Hindi dahil na in love siya bigla. Hindi dahil nagbago ang feelings nila in one day. Pero dahil nagbago ang energy mo at naramdaman nila yon. Kasi totoo, people chase what pulls away. People value what suddenly becomes scarce. People become curious about what they can no longer predict. At hindi mo kailangan maging maldita o pa-hard to get. Hindi mo kailangan magpanggap. Ang kailangan mo lang gawin ay bumalik sa sarili mo. Alagaan ang sarili mo. Ayusin ang mga bagay para sa sarili mo. Ibalik ang energy mo sa life mo instead of pouring it out sa isang tao or sitwasyon na hindi marunong mag-appreciate. And minsan, hindi madaling gawin yon. Kasi nasanay ka na eh. Nasanay kang maging giver. Nasanay kang maging problem solver. Nasanay kang ikaw ang nag-aayos ng lahat. Pero sa edad nating 25 pataas, bigla mong marerealize na, ay, hindi pala healthy to. Ay, hindi pala ako obligated ayusin lahat ng tao at lahat ng sitwasyon. Ay, pwede pala akong pumili ng peace over chaos. At doon nagsisimula yung magic. Yung tahimik na pagbabago sa'yo na hindi mo man sinasadya, pero ramdam na ramdam ng mga tao sa paligid mo. Kasi once na hindi ka na nagko-compete for attention, hindi ka na nagpe-perform para makita nila value mo, hindi ka na nag effort para lang mapansin, bigla kang nagiging interesting. Hindi dahil nagpakipot ka, kundi dahil nagkaroon ka ng confidence sa sarili mong hindi dependent sa approval nila. At dito pumapasok ang susunod na part, kung paano nagbabago hindi lang ang tingin nila sa'yo, pero pati tingin mo sa sarili mo, the moment you stop chasing. Kapag napansin mo na hindi mo na pala hawak ang sarili mo dahil kakahabol mo sa ibang tao, bigla mong mauunawaan kung bakit ang pag-step back ay hindi lang basta paglayo.
Isa pala siyang reset. Parang cellphone na naghahang, minsan kailangan mo talagang i-off para gumana ulit. At habang nagre-reset ka, habang bumabalik ka sa sarili mong orbit, doon mo mararamdaman na, ay teka, mas tahimik pala ang mundo kapag hindi ko kailangang habulin ang mga hindi naman tumatakbo para sa akin. Dito nagiging klaro ang isa pang truth na masakit pero makakatulong. Hindi lahat ng tao marunong mag-value habang present ka. Minsan kailangan nilang maramdaman ang pagkawala mo bago nila makita ang bigat mo sa buhay nila. At hindi mo kailangang magalit doon. Hindi mo kailangang magtanim ng sama ng loob. Kasi ganon talaga ang nature ng tao. Mas ramdam ang ulan kapag dumating na ang tag-init. Mas ramdam ang hangin kapag biglang huminto. At mas ramdam nila ang presence mo kapag hindi ka na available tulad ng dati. Habang naglalakad ka sa journey mo na hindi ka na reactive, napapansin mo rin kung paano lumalabas ang tunay na kulay ng mga tao sa paligid mo. Yung iba, biglang aaligid, biglang nagiging sweet, biglang nagpapakita ng effort. Pero meron ding iba na wala talagang reaction. At doon mo makikita kung sino talaga ang may genuine na care at sino ang nasanay lang sa convenience mo. At dito papasok yung isa pang layer ng insight. Kapag hindi ka na humahabol, nagkakaroon ka ng pagkakataon makita ang relationship from the outside. Parang nanggaling ka sa sobrang lapit, tapos ngayon nag-step back ka ng konti kaya mas kita mo na buong picture. Nakikita mo na, ay kaya pala ako napapagod, ako lang pala lagi ang nag effort. Ay kaya pala walang improvement, ako lang pala ang lumalaban. At habang lumilinaw yan sa'yo, mas nagiging madali mag-decide kung worth it pa bang ibalik ang effort na yon o hindi na. Kasi minsan, kapag tumigil ka kakahabol, hindi lang sila ang naliliberate, ikaw din. Hindi mo namamalayan na sobrang dami palang space sa buhay mo na kinain ng kakahabol mo sa maling tao, maling sitwasyon, maling pangarap. At habang humihinto ka, bumabalik yung energy sa sarili mo. Parang ganito. Imagine mo, may hawak kang tubig. Ikaw yun, your time, your love, your energy. Kapag binuhos mo lahat sa isang tao na may butas ang baso, mauubos lang. Kahit gaano pa karami ang ilagay mo. At kapag tinigil mo yung pagbuhos, hindi dahil madamot ka, kundi dahil nauubos ka na. At habang pinipigilan mo ang sarili mo, mapapansin mo rin kung sino ang talagang gusto pang punuin ka at sino ang gusto lang tumanggap. At dito pa nagiging meaningful ang self-awareness mo. Kapag hindi ka na naghahabol, nagiging mas sensitive ka sa red flags. Napapansin mo na yung small things, yung tone nila, yung actions nila, yung inconsistencies na hindi mo napapansin dati kasi busy ka sa paghabol.
Ngayon, mas mindful ka na, mas present, mas objective. Hindi dahil naging malamig ka, pero dahil nakuha mo na ang balance na matagal mong hindi makita. At ang interesting dito, habang nagiging mas steady ka, mas nagiging magnetic ang presence mo. Hindi yung seductive na pa-fall, kundi yung calm confidence na walang pinipilit. Yung vibe na, "I know my worth, I know what I bring to the table. Kung ayaw mo, okay. Kung gusto mo, ayos din. Pero hindi ako magluluhod para magstay ka." Ganon. Ang ganda ng energy na ganon, walang bitterness, walang galit. Purely grounded. Purely self-respecting. At yung mga tao, ramdam nila yan. They can feel when someone is whole. They can feel when someone has healed or is healing. Kaya kahit hindi mo sila hinahabol, sila mismo ang lalapit sa'yo. Kasi iba ang attraction ng taong hindi nagre-rely sa validation. Iba ang dating ng taong hindi insecure. At lalong iba ang presence ng taong alam ang value niya. Pero siguro ang pinakamahalagang part dito ay yung moment na natutunan mong hindi lahat ng lumalapit sa'yo after mo huminto ay dapat tanggapin mo agad. Kasi minsan, tao nga sila, pero hindi ibig sabihin nagbago sila. Minsan nag-react lang sila sa pagkawala mo, hindi dahil ready silang mag-grow, kundi dahil na-threaten sila na baka mawala ka permanently. Kaya habang mas grounded ka, mas nagiging wise ka rin sa pag-assess. Lumapit siya kasi namimiss ako? O lumapit siya kasi nawala ang convenience? Naalala niya ba talaga ako? O naalala niya lang yung benefit ng presence ko? Kaya mahalaga na habang nagiging less reactive ka sa ibang tao, nagiging mas connected ka sa sarili mo. Mas naririnig mo yung intuition mo. Mas alam mo kung anong klase ng energy ang binibigay nila, genuine ba o panakip butas lang. Long term ba o momentary panic lang. At dito mo na mararamdaman yung quiet confidence na hindi mo ma-explain. Yung tipong, "Hindi ko kailangan ng kahit sino, pero masaya akong nandyan ang mga totoong tao." This is the kind of peace na hindi mo makukuha kapag habol ka ng habol. Kasi peace comes when you choose yourself without guilt. At habang tumitibay yung sense of self mo, bigla mong maramdamang hindi ka na easily swayed ng emotions. Hindi ka na yung dating mabilis maapektuhan ng isang seen zone. Hindi ka na yung dating nag-overthink kapag hindi ka napansin. Hindi ka na yung baka galit siya, baka may mali ako, baka kulang ako. Ngayon mas grounded ka na. Ang unang tanong mo na ay, healthy ba to para sa akin? Deserve ko ba ito? Aligned ba to sa peace ko? At ito na yung stage na unti-unting nagbabago ang buong mundo mo, not because nagbago sila, but because nagbago ka. At dito nagsisimula ang shift sa energy mo na hindi lang nila napapansin, kundi hinahanap-hanap nila. At habang nag-iiba ang takbo ng dynamics mo sa kanila, unti-unti mo ring mararamdaman ang susunod na realization, yung transformation sa loob mo, na mas malalim pa sa simpleng pag-stop mong humabol. Kapag tumigil ka kakahabol, hindi lang yung ibang tao ang nagre-respond, ikaw mismo nagbabago.
May tahimik na shift sa loob mo na hindi mo agad mapapangalanan. Pero ramdam mo. Ramdam mo sa paraan ng paghinga mo na mas maluwag na. Ramdam mo sa paraan ng pag-isip mo na mas kalmado na. Ramdam mo sa energy mo na hindi ka na nauupos para lang sa validation ng kahit sino. And that shift, yon ang tunay na simula ng pagbabago. Mapapansin mo, habang mas ine-embrace mo yung pagkakaroon mo ng boundaries, mas nagiging malinaw ang standards mo. Hindi standards na mataas na parang checklist ha, standards na grounded sa respeto. Nagiging malinaw kung anong klaseng connection ang nagpapalakas sa'yo at kung anong klaseng connection ang nagpapadrain sa'yo. At habang pinapakinggan mo ang sarili mo, bigla mong ma-realize na sobra-sobra na pala ang ibinibigay mo noon sa mga taong hindi naman handang ibalik yon. Dito lumalalim ang self-trust mo. Yung tiwala sa intuition mo, sa decisions mo, sa pace mo. Napapansin mo na hindi mo na kailangan ng constant reassurance. Mas madali na para sa'yo magsabi ng okay lang kapag hindi nag-reply ang tao. Hindi dahil hindi mo sila gusto, pero dahil may sarili ka na ring life na ino-organize mo. Hindi ka na nakapark sa buhay ng kahit sino. Ikaw na ang nagmamaneho ng sarili mong direction. At habang nag-e-evolve ka, may certain glow ka na hindi mo napapansin. Hindi glamorous, hindi pabongga, kundi yung glow ng peace. Yung glow ng taong hindi naghahabol. Yung glow ng taong marunong ngumiti kahit walang assurance. Yung glow ng taong hindi umaasa sa external validation. At yan ang isa sa pinaka-attractive na energy sa mundo. Not romantic attraction ha, pero human attraction. Yung tipong people want to be around someone who is whole. Kaya mapapansin mo, habang nagiging mas steady ka, mas may mga taong nagiging drawn sa'yo. Yung dating passive, biglang curious kung ano yung binago mo. Yung dating aloof, biglang nag-e-effort. Yung dating inconsistent, biglang nagpapakita ng consistency na hindi mo nakitang kaya pala nila. At habang nangyayari yan, mararamdaman mo rin kung gaano ka na nag-mature. Hindi ka na basta-basta naaakit sa effort nila. Hindi ka na mabilis matuwa sa bigla silang nagbago. Kasi ngayon, mas malalim ang tanong mo. Nagbago ba sila dahil gusto nila akong i-keep? O nagbago sila dahil may natutunan sila tungkol sa sarili nila? This is where wisdom starts to show. Hindi ka na basta nagpapaikot sa emotions mo. Hindi ka na laging yes kapag may nagsorry. Hindi ka na automatic na bumabalik sa dati kapag may nagbigay ng konting sweetness. Ang hinahanap mo na ngayon ay consistency. Ang tinitingnan mo na ay behavior, hindi words. Ang sinusukat mo na ay energy, hindi promises.
And this version of you, mas mahirap lokohin, mas mahirap i-manipulate, mas mahirap i-take for granted. Ang napakaganda pa dito, habang hindi ka na reactive, mas nagiging aware ka rin sa mga taong genuine sa buhay mo. Nakikita mo yung mga hindi mo napapansin noon dahil busy ka kakahabol sa maling tao. Nakikita mo yung mga taong quietly consistent, yung mga caring pero hindi invasive, yung nagbibigay ng space pero present, yung hindi maingay pero sincere. At mapapaisip ka, bakit nga ba sila ang hindi ko napapansin noon? And the answer? Kasi noon, nakatutok ka sa isang tao na hindi naman handang makita kung sino ka talaga. Pero ngayon, open ka na. Hindi dahil naghahanap ka, kundi dahil hindi ka na nakakulong sa obsession ng dapat siya. At habang unti-unti mong nararamdaman itong peace na to, mapupuno ka ng gratitude. Gratitude na napagod ka noon kasi kung hindi ka napagod, hindi ka hihinto. Gratitude na nasaktan ka kasi kung hindi ka nasaktan, hindi ka matututo. Gratitude na may mga taong lumayo kasi kung hindi sila lumayo, hindi mo makikita ang kapasidad mong tumayo mag-isa. At sa puntong ito, dito ka nakakahanap ng totoong empowerment. Hindi dahil may humahabol sa'yo ngayon, hindi dahil nagbago ang tingin nila sa'yo, hindi dahil nagising sila sa pagkawala mo, pero dahil nagbago ka. Dahil pinili mong bumalik sa sarili mo. Dahil natuto kang hindi ka obligadong habulin ang lahat ng tao. Dahil na-realize mong may mga taong para sa'yo pero hindi sila yung kailangan mong habulin. At kung may isang bagay na gusto kong iwan sa'yo habang nag-uusap tayo ngayon, ito yon. Hindi selfish ang pumili ng peace. Hindi masama ang mag-step back. Hindi kawalan ang hindi paghabol. Ang tunay na kawalan ay yung nawala mo ang sarili mo dahil naghabol ka sa taong hindi naman pala marunong magstay. Kaya kung nandito ka ngayon sa stage ng buhay mo na iniisip mo kung dapat ka pa bang humabol o huminto, tandaan mo, minsan kailangan mo talagang tumigil para makita ng ibang tao ang value mo. Pero mas mahalaga, kailangan mo ring tumigil para makita mo ang value ng sarili mo. At kung may experience ka tungkol dito, yung tipong tumigil ka humabol tapos biglang nagbago ang dynamics. Or na-realize mo na mas peaceful pala ang buhay mo kapag hindi mo pinipilit yung mga taong hindi handang lumapit, i-share mo sa comments. Malay mo may iba ring kailangan makarinig ng story mo. And kung nagustuhan mo itong usapan natin, yung chill pero may kurot, yung kwentuhan pero may aral, don't forget to like this video and subscribe para lagi kang may makuha na motivation at clarity sa mga ganitong moments sa adult life. Remember, hindi madali ang self-growth, hindi madali ang self-respect. Pero every single step na ginagawa mo today, kahit maliit, kahit tahimik, kahit hindi napapansin ng iba lahat, yan nagli-lead sa version mo na mas grounded, mas wise, mas peaceful. Keep choosing yourself. Keep trusting your intuition. Keep protecting your peace. And keep moving forward kasi kahit hindi obvious ngayon, the best chapters of your life Paparating pa. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.